Isang pulis Maynila na naman nga po mga parekoy ang nangotong sa isang motorista. Hiningan daw po ng pulis Maynila ng nine hundred pesos itong matanda dahil inakala ng pulis na hindi rehistrado ang sakay nitong motor. Tara't panoorin natin kung paano aksyonan ni Congressman Bosita itong nangotong na pulis.
Nanay, sinong nahuli?
Ako po, sir.
Ano daw po ang violation mo?
Sabi niya, paso daw po yung ano, kasi ito pong una kong binigay. Eh, siyempre po, sir, pag first time ko po na, ah, ano, sir, kasi ako, yan po yung binigay ko. Yan ang una ko na ibigay.
Ito ang una mong binigay.
Opo, yan. Yan ang kinuha niya. Tapos pagkakuha niya, sir, ginanito niya po, sir. Ayaw niya magpaliwanag sa amin. Basta kinuha niya na lang.
Ito ang binigay mo.
Opo, na, na yan po. Pero ito po yung...
Sandali. Ang sabi, expired.
Opo, nagkamali po akong bunot sa, sa sobra kong ano eh. Pero ito po yung ano niya, bago. Yan po.
Rehistrado.
Sa ano po, sa thirty-one po yung ano niya, paso.
Hindi naman expired.
Hindi pa po. Ito lang po, nagkamali kasi akong bunot, sir eh.
O sige, tapos, pero nung mahuli ka, dala mo ito.
Naka-stapler po yan, tapos bigla niyang binunot. Opo po, sa, sa ilalim, sir, ng mga luma.
O sige, hindi niya,
Hindi ko lang po naibigay kasi natataranta na po ako kasi siyempre.
okay. Ipagpalagay na expired nga.
Opo.
Ba, nahuli ka, at ang naipakita mo ito.
Opo, sir. Luma. Opo, sir.
Brother Jerry, naniniwala ako natataranta siya kasi ang dapat nating mai-correct, iba ang pakiramdam ng motorista ngayon pag may pulis eh, yung takot.
Opo, sir. Opo, sir. Opo, sir. Opo, sir.
No, para bang, parang,
Parang may phobia, <laughs> sir.
ito yung dapat may correct kasi matanda naman ako, hindi hamak sa inyo, Brother Jerry. Nung bata pa ako, wala akong nadidinig na ang mga ordinaryong tao takot sa pulis eh. Iba ngayon eh. Ito yung dapat may correct na bilang public servant, dapat ang mga ito hindi takot sa pulis. Bang dapat ang pag-uusap parang barkada lang, no?
Opo, sir.
Dapat ganun eh. Kaya ito, paniwala ko, ito ay natatakot, di ba? Ngayon, nung nanay, nung makita ng pulis na ang naipakita mo expired, anong ginawa niya?
Kinuha po niya to, sir. Tinanggal niya po to dito. Tapos kinuha niya to, bigla niya ng tinupi, ganon. Tapos tinikita na kami. Tapos nakatabi lang po to, nakaganito lang doon sa hawak niya. Tapos nag-ano po kami ng...
Tinikitan ka.
Opo. Nagtatanong pa ako kung ano yung violation namin. Sabi niya, paso daw. Paso. Eh, nagkamali nga po ako ng bigay.
O sige. Hindi, okay na nga.
Opo.
Kasi hindi mo na ipakita eh.
Opo, opo, sir.
Siyempre, ang pulis hindi manghuhula.
Opo, sir.
Nung tinikitan ka, ang sabi, paso.
Opo, pero hindi niya pinakita yan, sir. Hawak niya pa rin yan, magkasama nito.
Hindi, isa-isa tayo. Hindi niya agad binigay sa'yo.
Opo, sir.
Ganyan, hawak niya.
Opo, sir. Hindi ko hawak yan, sir. Hawak niya pa rin yan, sir. Dala siya nag hindi niya inabot sa amin yan, sir. Hawak niya pa rin yan, pati yung papel.
O, di ganyan, hawak niya.
Opo, sir. Opo, sir.
Tapos, anong sinabi sa'yo?
Wala, sir. Kasi nagpapaliwanag kami. Sabi niya, sumunod na lang kayo sa amin. Pinasunod ngayon kami sa Quiapo, sir.
Okay, sumunod kayo sa Quiapo.
Opo, sir. Opo.
Sa impounding area.
Opo, sir.
Pagdating nyo sa impounding area, anong nangyari?
Sabi niya, sabi nung ano, pasok daw po ako sa loob. Di, pagpasok ko, kasi tinawag daw, tinawag daw, pasok ako sa loob. Pagpasok ko po sa loob, binigay yung lisensya ko. Kasama yan. Sabi niya, akin, sa,
Ah, hindi, hina, hindi mo hawak, no?
hindi ko po hawak yung lisensya. Sabi niya, akin na yung susi mo. Ngayon, sabi niya, ito yung lisensya mo. Ito, susi, akin na yung susi mo. Sabi sa akin ng babae. Sabi niya, magbigay ka ng isang libo.
Nagpaano pa ako, sir, sabi ko, ang pera ko na lang po dito, nine ninety. Tawad na po yung sampu kasi wala na po talaga ako. Sabi ko na gano'n. Sabi niya, o sige, kunin mo nine ninety. Ito na lang kukunin niya, yung nine hundred. Yun po yung kinuha niya. Tapos, paka...
Ah, yung nine hundred kinuha ng, ng
O, opo, nung babae. Nung babae doon. Tapos, kinuha ko na yung susi. Binigay niya sa akin susi. O, sabi niya, o, umalis na kami, sir.
nasa na resibo.
Resibo, wala, hindi niya ako niresibuhan. Basta gano'n na.
Nandun pa rin ang pulis nung mangyari yon.
Opo, doon pa rin siya, nandun siya, hindi siya umalis muna. Tapos nung mamaya, nung paalis na kami, mayroon akong kakwentuhan na kapitbahay namin. Sabi niya, tawag daw po ako ni ma'am. Di bumalik ka ngayon kay ma'am. Sabi ko, ma'am, tinawag daw po niyo ako. Sabi ng ma'am, hindi raw po. Di umalis na po kami.
Anong hindi raw?
Hindi ko po alam. Yun ang sabi ng pulis.
Hindi pa rin nagbabago ang ibang pulis ha, nag-i-escort, no? At saka ito, ang mali doon, hindi dapat naniningil o nangongolekta ng bayad na walang resibo. Kasi Brother Jerry, siyempre, pag walang resibo, pwedeng paghatian ng pulis at nung nangolekta. Kasi walang ebidensya eh. Eh, tingnan natin kung nandito si General Ibay. Kasi paulit-ulit na nating uh, tinatawag sa kanya yan. Mula dito, pupunta tayo kay Ka Wilson. Kasi ang L T O ang lead agency sa ganitong pagpapatupad pagdating sa rehistro ng sasakyan. At sa ganitong kaso, pagpalagay, hindi nga naipakita, Brother Jerry, ni Nanay. Sa L T O, ang tamang pagpapatupad nito, lalabas failure to carry O R C R. Sa madaling salita, magkaiba yung multa ng unregistered, magkaiba yung failure to carry O R C R. Dapat kung sa tamang proseso at naipakita na ni Nanay ito, makikita naman dito sa petsa na hindi siya expired, bababa yung kanyang violation. Sa City Hall yun.
Opo, alam ko, sir.
Ang mali diyan, nag-impound, naningil, walang resibo. Eh, paulit-ulit na lang ginagawa yan. Hindi ko sinasabing sigurado tayo, <laughs> pero dahil walang resibo, pwede nilang paghatian yung pera eh, yung nine hundred pesos, di ba? Ngayon, uh, titingnan natin kung nandito si General Ibay para idulog natin na bakit paulit-ulit na mali ang ginagawa ng kanilang pulis. Yung mag-i-escort at lalabas kasi involved dito yung pulis eh. Dito sa anomalya na to. Ano yung anomalya, Brother Jerry? Eh bakit sinasabi natin involved? Laging ganun ang kwento eh. Pare-pareho. Imposible namang magkakakilala ito at saka yung mga iba pang ganito ang sitwasyon. Nanay, alam mo kung magkano multa nito sa City of Manila?
Dito nga kami huminto nung kasi nagkaligaw kami. Hindi po, sir.
O sige. At uh, mula dito, pupunta tayo kay General Ibay. At uh, ito, kaya natin nakabidyo, nanay, para malaman ng iba nating kababayang motorista yung problema at yung mali. Babalikan natin, naintindihan ko si nanay, natataranta.
Kasi first time ko talaga na.
Yun ang masamang epekto eh, sa ginagawa ng ibang pulis na parang hindi na public service ang nakikita ng marami.
Hindi dapat silang matakot eh. Kung ang pulis ay, nanay, maaari po bang makita ang inyong rehistro? Nanay, expert ito ah.
Oh, yun, ganun dapat, sir.
Tingnan nga po ninyo, baka kayo nagkakamali, baka meron pa kayong latest na rehistro.
Oo. Ayun, yun nga. Ayun. Ha?
Kasi Brother Jerry, maraming kasong ganito eh.
Wara, basta pa ano, kinuha, kinuha lang ang papel ko.
Di ba? So dapat ang pulis marunong makipag-usap, ipinapaliwanag.
Kinuha lang ang papel ko. Tapos, tinabi niyo na.
Kung ipinaliwanag, nanay, expert itong binigay mo ah.
Mm. Papel.
So hahanapin ni nanay, sir, ito po.
Hanap. Tama.
Ah, nanay, hindi naman pala expert. Sige po, mag-ingat kayo. No, talagang makikita mo ang interest.
Bago kami pumunta ng Quiapo, dito kami huminto eh. Kasi nagkaligaw kami pagdating dun.
Pagkapera, makadilensya, pasensya, ano, at uh, hindi naman tayo pinanganak kahapon lamang, Brother Jerry. Kung ang interest ay public service, trabaho, hindi ganun ang kwento. Okay, ah, nanay, sasamahan kita dito.
Ah, sige po.
Halika.
Thank you. Nakachinilas lang kami, sir, kasi mamadali din kami. Kasi nagluluto-luto kami ng mga pagkain eh.
Ano bang hanap buhay mo, nanay?
Para yung ano, yung ulam po, sir, nagluluto-luto po ako, sir. Pero may tindahan ako, sir, kaya lang nabagsak na.
Pero hindi ka kumukuha ng tubig sa kanal.
Hindi po, sir, may tubig po kami. Good morning po, sir. Good morning po sa inyo, sir.
Good morning, Director.
Ay, sir!
Kumusta?
Ito. Are you?
Good morning po, sir.
Ito.
Good morning po kayo.
May dala akong partner, brother, director.
Sa dito.
Yung ibang tao natin, para namang walang pagbabago.
Bakit, sir? Ano nangyari?
The best na <laughs> natawag sa iyo eh.
Oo nga, sir. Ano po?
Anyway, for investigation pa naman, we are not saying naman, Director, na lahat ng sinabi nila totoo. According to nanay, pinara ng pulis natin, hinanapan ng papel, ang naipakita ni nanay, expired. May mali si nanay doon.
Opo, sir. Aminado po ako.
Saan, saan po yan ay?
Dito po sa Diamante po, sa may papunta pong Onyx. Opo.
Diamante.
San Andres Bukid po, sir.
Opo, alam ko po yun.
Director, at matagal na tayo sa public service, naniniwala ako kay nanay, natatakot siya sa pulis. Kaya pagkakita ng expired, tinikitan agad na sana ang pulis natin kung public service ang pag-uusapan. Nanay, expired itong rehistro eh, baka meron pa kayo dyan. Hindi naman natin ini-justify si nanay. Pero kung public service pag-uusapan, dapat ganun ang approach ng pulis. Tinikitan si nanay, hindi binigay sa kanya. Ako one hundred percent naniniwala.
Hawak pa rin nila.
<laughs> Kasi, Director, hindi ka pa nakaposisyon dito. Ganyan na ang paulit-ulit na kwento.
Hmm.
At hawak na ganyan, iniskortan papuntang impounding.
Opo, sir. Quiapo. Dito po kami huminto kasi lumiko sila, kami dumiretso.
Hmm.
Dumiretso kami. Tapos sabi ko, punta kami City Hall, wala sila. Quiapo daw. Pumunta kami Quiapo.
Ini isinama sa impounding. Nagbayad si nanay ng dapat one thousand pero nine hundred.
Opo, sir, kasi may butal nga po.
Oo, walang resibo. So, Director, ito ay kung titingnan natin, may involvement dito yung police doon sa may tuturing na illegal eh dahil walang resibo. Di ba?
Yes, tama. Dapat may resibo sana.
Oo.
Nakabayad.
At kung yung police natin walang uh, vested interest sa transaction, most probably, in-endorse na lang, tas umalis na.
Totoo, totoo. Hinintay po kayo doon, eh.
Opo po, pagdating po namin, pinapasok na po kami sa loob. Tapos sabi nung babae sa amin, akin na yung susi mo. Inabot ko po yung susi. Tapos sabi niya, magbibigay ka ng isang libo. Sabi ko, ma'am, nine ninety na lang po yung pera ko. Sabi ko, tawad na po yung sampo. Tapos sabi niya, sige, ito na lang kunin ko nine hundred. Binigay pa sa akin yung ninety. Pero walang binigay, yun lang ang susi ko. Binigay at saka yung ano, lumang papel. Yun.
Kita, kilala po natin yung pulis.
Bata pa siya, sir, na mga gwapo kasi mga ano dun eh.
Oo, basta Pulis Maynila, gwapo. Kaya mo yung director.
Bata pa siya, sir.
Kaya lang, kaya lang, uh, kailan po nangyari ito na yun?
Mapuputi siya, sir. No, mag-iisang linggo pa lang, sir, nung ano, may, may ano ba dyan? May ano, kung kailan date?
Di na, ganito, diretso na po tayo sa general assignment para paimbestigahan po na.
Ah.
Hindi na po pwede.
Oo, kasi <laughs> no, hindi matapos-tapos.
Nasa? Ano? Hindi na, hindi, hindi naman natin tinotolerate.
Si General Ibay, hindi naman yan konsentidor.
Opo, sir.
At kilala ko yan.
Opo, sir.
Kasi kung konsentidor yan, hindi ko na yan kausapin.
Opo, sir.
Lahat yan pinapaimbestigahan kagad namin.
Mm.
At uh, kasi gusto namin dito maging disiplinado, maging maayos ang serbisyo.
Mm.
Opo, sir.
Kung ganyan din lang naman ang gagawin nila, eh talagang ipe-penalize natin. Hindi po po pwede po yan para magtino.
Opo, sir.
Ang pulis, ang iba na, in fairness nanay ha, gusto ko linawin sa iyo ha. Napakaraming pulis, ilan daan libo.
Opo, sir. Totoo po yun.
Iilan lang yung ganito. Eh kaya natin inaaksyonan ang nagiging paningin ng mga katulad ninyo, ang mga pulis, abusado, eh hindi naman, hindi naman fair, hindi patas yun.
Opo, sir. Opo, sir. Hindi naman, hindi naman po lahat, sir.
Oo.
Totoo po yan.
Kaya nga, kaya gusto natin i-correct.
Opo, sir. Opo, sir.
At si General Ibay, nakasama ko na sa assignment, kilala ko naman yan kasi kung duda ako sa kanya na konsentidor, hindi ko na lang idaan sa kanya.
Opo, opo, sir.
Diretso ko na lang sa headquarters, I A S.
Kasi ang laki po ng tinikit sa akin, tapos nanghingi pa po sila.
Ah, uh, Director, babalikan ko lang.
Opo.
Si nanay may mali.
Opo.
Pero kung kung mag-agree ka sa akin, kung ang pulis ay magandang makipag-usap, hindi matatakot. Pangalawa, nung nasa H P G tayo, nanay, expert to ah, baka may O R C R ka pa dyan na ano. So may papakita na,
Bibigay pa ng pagkakataon eh.
Opo, sir. Tama po.
ah, nanay, hindi naman pala expert to. Sige po, mag-ingat po kayo.
Hmm. Oh, ganun po.
Hmm.
Dapat sana ganun.
Opo.
Oo.
Dire-diretso na kagad yung ano, wala nang ano, wala nang pakundangan, wala na, dumiretso na po.
Opo, sir. Hindi na po niya inano, opo, sir. Opo.
Saan po
Totoo po yun.
Kasi,
kayo papunta noon?
Pauwi na nga, sir, kasi dinala nga yung apo ko sa ano, kasi nakagat po ng aso dito sa mukha.
Mm-hmm.
Eh, nagmamadali kasi kami dahil nagluluto pa nga kami, sir, ng ulam.
teka, balikan natin. Sino yung nakagat ng aso sa mukha?
Eh, yung apo ko po, sir.
Naturukan.
Opo na, sir, kasi nagmamadali kasi magluluto pa po ako ng paninda, sir.
Pero naturukan.
Mm.
Opo, sir.
Kasi delikado yun eh.
Oo, totoo.
Opo, sir.
Yun ang importante mo ng ano.
Opo, sir. Dito sa mukha.
Oo. So yan, sasamahan tayo ni General Ibay sa general assignment para ma-address ito properly.
Opo, General Simon. Para paimbestigahan na po natin.
Opo, sir.
Okay?
Opo, sir.
Mm-mm. Pero hindi ibig sabihin, eh, May mali ka rin eh.
Opo, sir, ta aminado po ako, may mali po ako.
Oo, kasi ang naipakita mo, expired.
Opo, opo, sir. Aminado po ako doon.
Oo. Ang hindi lang natin gusto, dapat ang pulis kung public service, medyo makulit eh, para hindi na nangyari yon. And pangalawa, yung uh, nagbayad ka na walang resibo.
Opo, sir.
Pwedeng paghatian na lang yun eh. Walang resibo.
Dapat lahat po ng binabayaran natin may kaukulang resibo, lalo na po kung meron kayong meron
Oo.
Wala, yun lang.
pong fine.
Yun lang po, sir, ang inabot niya, susi, oh. Tapos binigay ko yung pera. Tapos umalis na kami.
Director, hindi naman tayo judgmental, pero paulit-ulit eh.
Opo, anuhin po natin parang insidente.
Magkakamukhang ko, magkakaparehong insidente, kwento.
Hmm.
Mm. So, nanay, uh, sasamahan ka namin ni uh, General Ibay sa General Assignment. Okay?
Opo, sir.
Pero alam kong super busy ka.
Sir, ihatid ko po kayo dun. Hindi ko kayo di samahan ko.
Okay, kami. <laughs>
Ayun, sir.
Brother,
Bahala kay sir.
nandito na naman si Pastor eh.
Good morning, sir. Mga good morning po sa inyo.
Ikaw ang chief dito.
Yes, sir. Yeah, nakalib siya nung isang ano.
Yes, sir.
Kaya inabutan si Jake.
Yung...
Uh, kaya ito talaga, sir, ang ano natin, kaya pinapandiyan.
Ay, okay.
Para mga pinapandiyan.
At saka pinakamaganda, masampa ng kaso. Para due process. Huwag natin i-shortcut. No.
Yung ginagawa natin, sampahan natin, uh, patakbuhin natin yung proseso.
No.
Opo, sir.
Di ba, sir, patakbuhin natin yung proseso, sampa.
May suggestion ako eh. Pwedeng I A S, pwedeng dito.
Sir, kung may criminal sa amin, criminal sa amin, and then yung administrative C E S lahat natin.
What do you think? So, mag-coordinate na lang kayo. No?
Kasi sir, mangyayari, titingnan namin kung may criminal liability. Pag administrative, hindi na kami sir, automatic ibibigay na namin kay E S.
Endorse nyo na lang sa I A S, no?
Yes, sir. Ganun na lang.
Mm-mm.
Para at least, sir, alam na natin na si E S na lang, sir, ang nakakoncentrate tayo sa ganito.
Okay.
Yes, sir.
Sige. Ah, ganito, Director, no? Si Nanay,
Nay, nay, po kayo.
Opo.
ah, kasi may lakad pa ako.
Ito po yung, ito ba yung, sige.
May lakad pa ako, General Ibay. Maghapon ka ba dito?
Yes, sir. Hanggang gabi ako, sir. Akong bahala dyan. Akong mag... Uh...
Si Nanay, sasamahan ko muna sa City Hall. Kasi, doon sa problema niya, dahil natikita na unregistered, supposedly, hindi ko alam kung kapareho ng Metro Manila, City Government of Manila ang L T O. Kasi, pag, Director, pag natikita nga unregistered, tapos na ipakita mo, hindi pala naman expired, bababa yung violation mo. Failure to carry O R C R, no? Kasi hindi mo na ipakita eh.
Yes, sir. At that time ng apprehension, hindi lang naipakita.
Gusto ko, yes, yes,
Hindi na
Pero registered
exactly.
ipakita ko.
ang vehicle, sir.
Supposedly bababa.
Yes, sir.
But I don't think na may ganong ipinatutupad ang City Government of Manila.
I-assist ko lang si nanay.
Opo, sir.
City Hall muna kayo, sir, then ibabalik na na mamaya.
Yes.
Nandito naman si
Tapos babalik.
Yes, sir.
ano,
Anytime, sir.
No.
James Bosa.
Eh, Friday ngayon.
Yes, sir. No problem, sir.
Wala ka munang Friday.
Wala, sir.
Bawal?
Wala, sir.
<laughs> Bawal ang Friday.
Bawal.
Wala, sir. Dito lang ako, sir.
Bawal ang Friday pagkarap ang commander.
Yes, sir.
<laughs>
Sir, personal ako nagsusupervise ng mga tao.
Tsaka, ang galing ng mga tao mo, ha. Ito si Pastor, oh.
Yes, sir.
Prinay over ako eh. Kaya parang naiba yung pagkatao ko nung paglabas ko dito eh.
Paglabas.
Parang hindi ko na kayang magmura eh.
Ah.
Yan.
<laughs> No?
Amen. Every day, sir, nag, uh, bago kayo magsimula ng activity rito, sir.
Siguro yung mga sumasabit na pulis, i-assign mo dito muna. No? Babarkadahin ni Pastor, ano?
Pwede?
Di ba?
Yes, sir.
Investigation.
Yes, sir.
Anyway, hindi na kita abalahin.
Sige, sir. Sige, sir. Thank you.
Salamat na lang.
Yes, sir.
Thank you
Tandaan mo kung ano.
Nay.
rin, sir. Thank you rin po.
Sige, Nay.
Salamat.
Ganun na lang kami natin.
Maraming salamat po.
Mm, babalik po kayo. Babalik siya.
Ah, sige po.
Pagkatapos.
Apo.
Okay.
Apo.
Sasamahan ko lang muna kay Ka Wilson.
Yes, sir. Sige po.
Yes, sir.
Yes, sir.
Ah, sa City Hall, sir.
City Hall. No? Alam mo, ang mahirap, hindi, ang mahirap sa inyo, yung command responsibility, ano?
Hmm?
Pag sumabit ang tao mo, sorry ka eh.
Pananag pananagutan mo pa rin.
Hindi mo pwedeng sabihin hindi mo alam.
Ginagawa namin, sir, yung uh, kailangan yung actions taken mo prior to the incident, hindi lang yung after. Kasi pa yung sabihin, ano ba yung ginagawa mo, naglalabas ka ba ng memo, tinitrain mo ba sila ulit, para in case na ano mo.
Ay, oo. Pero mahirap talaga yun. No? Salamat sa oras.
Sir, thank you. Sir, thank you.
Thank you, brother.
Mm.
Salamat.
Sir, thank you.
Hindi na kita abalahin.
Sige po, sir.
Sir, pa-picture po sa inyo.
Babalik na lang po. Thank you po.
Diyan muna
Yan,
Thank you po.
kami.
yan, yan. Hindi, sir, sir, kayo mo.
Bayad na to eh.
Oo, mo sir.
Mm.
Ano yan, sir? Vlogger din natin yan, sir.
Ano ka? Vlogger ka? O yung magagandang gawa ng Pulis Maynila, paputukin mo yung puro negative. Kasi ilan lang yung pulis na, sabihin na natin, pasensya sa term ha, ilan lang yung balasubas eh. Pero nadadama yung buong kapulisan. Kaya pag may na-monitor kang magandang trabaho yung pulis, i-vlog mo naman. Okay ba yun? Hmm.
Sir.
Salamat.
Yes, sir.
Okay. Nanay, isama mo mamaya ha. Babalik kayo dyan, yung buong kwento lang sasabihin mo.
Opo, sir.
No?
Opo, sir.
Ah, wala ka namang masamang gagawin para yung mali lang nagawa ng ibang pulis, hindi lahat, mai-correct.
Opo, sir. Opo, sir.
Huwag kayong mag-alala. Ang nakakatakot, yung maninira ka ng tao, di ba?
Opo, sir.
Mm. Para mai-correct yung mali, okay? Punta tayo City Hall mamaya.
Opo, sir.
Ikaw na lang ang babalik dito. Kayo.
Opo, sir. Opo, sir.
Okay?
Opo, sir.
Brother Jerry, malayo ba tayo sa City Hall?
Malapit na, sir.
Ah, ganito, isakay na lang natin doon sa van. Tapos hatid natin pagbalik.
Ah, sige, pwede rin.
Okay?
Apo, sir.
Sige, let's go. Brother Jerry, hawakan mo.
Iwan na lang muna natin motor. Ah, ah.
Nanay, hawakan mo.
City Hall, ito ang City Hall, malapit lang. Mm-mm. Ikaw muna, Day, kayo.
Nanay.
Doon yung isa sa likod.